Dota o Defense of the Ancients, isa yan sa mga kinahuhumalingang laro ng maraming mga kabataan. Pero sa isang barangay sa Dasmariñas sa Cavite, ipinagbabawal na ito sa mga computer shop. Kung bakit, alamin sa exclusive report ni Claire Delfin.
Ininspeksyon ng mga opisyal ng barangay Salawag ang ilang computer shop sa Dasmariñas, Cavite. Ito'y para matyak na walang batang naglalaro ng sikat na online game na Defense of the Ancients o mas kilala bilang Dota. Bukod daw kasi sa naaagaw nito ang atensyon ng mga estudyante na sa halip na ginugugol ang oras sa eskwelahan.
Merong dalawang namatay na ang pinagmulan ay sa mga computer shop nang galing yung pag-aaway. And nalaman namin na ito pala ay naglalaro ng mga games sa computer shop at isa nga dito ay yung sinasabi nila na Dota.
Noong Lunes, tuluyan nang inilabas ng sangguniang barangay ang opisyal na resolusyon na nagbabawal sa paglalaro ng Dota sa lahat ng internet shops sa buong barangay Salawag. Pwede lang daw itong laruin kung nasa bahay at may patnubay ng magulang.
Wala naman pong naglalaro nun eh. Laos na po kasi talaga yun eh.
Tama lang din na ibawal para yung mga kabataan eh medyo makapag-concentrate sa pag-aaral nila. Diba? Kasi minsan yung iba, ang baon nila, itatabi lang nila, iipon nila para lang pandota nila. Ganun.
Para sa akin po, hindi naman po nakakasama yung pagdodota eh. Kasi po parang ito na lang po yung parang libangan ko lang.
30% sa 100,000 populasyon dito sa Barangay Salawag ay mga kabataan. Ayon sa mga opisyal ng barangay, obligasyon nila na matutukan at maproteksyonan ang kapakanan ng mga kabataan. Kaya naman puspusan din daw ang pagsasagawa nila ng iba't ibang aktibidad tulad ng sports upang tuluyang mailayo ang mga kabataan sa mga libangang magdudulot sa kanila ng kapahamakan. Taong 2003 nang makilala ang larong Dota sa Pilipinas. Isa itong online game na kailangan mong depensahan ang iyong teritoryo.
Yung Dota, para siyang sport. May factor na social. In a sense na yung mga kaibigan mo, pwede mo makasama, tapos pwede kayo maglaro 5 on 5.
Maingay, maaksyon at sadyang nakakahumaling.
Meron dalawang factor kung bakit sila mabenta. So yung una, yung storytelling o yung literary aspect. Ibig sabihin, may mga tauhan, may environment, merong conflict na sinusundan. So isa yun sa pwedeng hatak.
Isa ang binatilyong si Bon sa mga aminadong nahuhumaling sa Dota.
Hindi po ako makatulog kapag di po ako nakakalaro. May insomnia din po kasi ako.
Parang isip din po ako ng isip. Hindi po ako makatulog. Parang pampaantok din po.
Hindi raw bababa sa 7 hanggang 8 oras ang inilalaan niya sa paglalaro ng Dota. At minsan hindi na raw niya napapansin na pati ang pagkain sa tamang oras nakakalimutan na niya. Napapagastos din daw siya ng 500 hanggang 700 piso para ipusta sa paglalaro. Dahil din sa Dota, aminado siyang napabayaan na niya ang kanyang pag-aaral. Kaya naman ang nanay niyang si Olivia, walang araw daw na hindi siya sinesermonan.
Araw-araw na lang ba ganyan ka? Hindi ka natitino? Tumatanda ka na, hindi ka na bata. Lalo, alas lahat ng santo, tinatawag ko na para magbago. Wala din, walang pagbabago.
Ang ibang kabataan naman, hindi lang basta paglalaro ng Dota ang kinahuhumalingan. Para raw mas challenging, dapat daw may pustahan. Hindi naman masama ang paglilibang gamit ang online games. Pero tulad ng maraming sobra, hindi makabubuting labis ang pagbababad. Umaasa ang lokal na pamahalaan ng Barangay Salawag na may positibong kahihinatnan ang total ban ng Dota sa kanilang lugar. At para siguradong susunod pati ang mga may-ari ng computer shops, pati sila papatawan ng parusa kapag lumabag. Sa unang offense, 2 buwang suspensyon ang ipapataw sa shop. Ipapasara naman ang shop sa ikalawang paglabag hanggang sa bawian na ng barangay business clearance sa ikatlong paglabag. Claire Delfin, GMA News.